Hello guys, mayong hapon guys sa tanan. And madamo nga salamat sa tanan nga nag-follow, nag-comment sa akon post kaina regarding bala sa uh, bill sang Noceco. Ang Noceco, ini nga mga bulan piti gid kadako sang bill, do nag times two ata. So Noceco, kinahanglan sang publiko ang inyo nga explanation. Pwede ka mo nag-explain siguro sa radyo ano. At least mangin aware man ang ang publiko. Tungod kay kadako na gid sing anong rason nga ang nagdako nag times two na ining mga bill sa mga tao. Perti kabug-at sa mga katulad namon niya nga mga pigado. So tani, aga niyo man kami sang sakto nga rason kung nga uh, nangin madako ang bill iya sang mga konsumidor diri sa siyudad sang Kabankalan. Sa ano ang rason ina ang kadamo-damo sa mga charges? Ano ang rason? Hatagay kami sang nagakaigo nga answer, no, para at least hindi man kami maghang, nag hindi kami maghang bala sa ere nga nagdako ini. Actually may mga ato man to, pero gusto pa namon sa isa gid ka uh, deep explanation, no, bilang isa konsumidor iya sang ini nga kooperatiba. Kada mo naghambal, ah, mapautod na lang ko, hindi man pwede pautod kaya ka nagamitan karon eh hindi ka ma-charge, no? Hindi man iya rason nga mapautod kay tungod dako ang bill. Ang solusyon, explain sang Noceco sa mga pumuluyo, sa mga konsumidor, konsumidor kung nga amo ining natabo sa aton iya nga kuryente nga bill perti kita kadako. Dako inang epekto man sa aton mga pumuluyo. Gani kung nakita anong video nga ini, mga kababayan, dira sa syudad sang Kabankalan, i-share nyo ini para manotice kita ni Noceco. Madamo nga salamat Noceco sa inyong nga pag uh, take action sini tani, no. Madamo nga salamat. Mangin uh, aware kami sa sini nga mga pagtaas sang kuryente. Madamo gid nga salamat.